Hello, hello mga mare! For today's video ay nagluto ako ng sitaw at kangkong with oyster sauce. Napakasarap pala nito mga mare. First time ko lang nagluto ng ganito. Sabado nga pala ito mga mare nang niluto ko. Kumbaga sa ID na yung mga stock natin sa ref. At ito nga po yung nakita ko na gulay sa ref. Kaya naman, yun na po yung niluto ko. Minsan kasi kung ano ating lulutuin, magdidepende na lang tayo kung ano yung laman ng ating ref, di ba mga Mars? Nung una, ang naisip kong iluto, adobohin ko kaya ito, sabi ko. Pero nanaig sa akin na oyster sauce na lang ilagay ko kasi bawal sa akin yung suka. Talaga namang nakakakain po ako ng pagkain nilagyan ng suka, pero pagkatapos noon ay magdudusa naman po ako dahil meron nga po akong acid reflux. So ayun na nga mga mare, itong ating sitaw ay pinutol-putol ko na nga gamit ang kutsilyo. Ganon din itong ating kangkong. Pinutol ko nga lamang yung magugulang na stem niya. At pagkatapos pinakuluan ko na nga rin itong baboy para naman lumambot-lambot at igigisa-gisa na lang din natin para mas madaling maluto. Hinugasan ko na rin nga po palang maigi itong ating mga kangkong at itong ating sitaw mga mare. Sadyang hindi mawawala nga itong bawang at sibuyas sa ating pagluluto, kaya naman naghiwa-hiwa na rin nga ako nito mga mare. So ayan, balat-balatan lang muna natin itong sibuyas. Mahal pa rin ngayon ang sibuyas guys. Magdi-December na, baka mas lalo pang tumaas ang presyo ng ating mga sibuyas sa palengke. Ayan. At pagkatapos nga nating maghiwa mga mare, ay magigisa-gisa na rin po tayo sa ating pagluluto. Ayan, luto na po yung ating pork na inilaga. At dito na rin nga sa gilid nito ay atin na rin igigisa ang bawang at sibuyas. Ito yung aking favorite, yung pagigisa. Ang bango niyan mga Mars kapag ka nag-aaroma na yung bawang, gustong gusto ko yung amoy niya. Makaka-relate lang dito is yung mahihilig magluto. O diba mga mare, tama naman ako diba guys? Pero alam nyo, nung naglilihi ako sa panganay ko ay ayaw na ayaw ko ang amoy ng bawang. Dahil ano, nasusuka ako, nahihilo. At ito na nga mga mare, nilagay ko na dito ang sitaw. Gisa-gisa lang natin to guys. Ayan. Tapos lalagyan natin ng oyster sauce, paminta, at konting magic sarap. Or ano yung paborito nyong pampalasa. So ganyan lang ang ginawa ko guys. Tapos maglalagay lang tayo diyan ng kaunting water. Kunting-kunti lang guys, para lang po yung ating kangkong is maluto. Talagang itry nyo po ito kasi first time ko talagang nagluto nito, promise. Masarap po siya. Yan. Tapos yan, pakukuluin lang natin yan ng konti hanggang sa lumambot yung ating sitaw. Saka natin ilalagay ang kangkong. Wala po akong ibang inilagay diyan. Walang suka. Oyster sauce lang at saka yung paminta at konting magic sarap. Promise po, magugustuhan nyo yan. Try nyo po sa mga hindi pa nakatry. Kasi nga ako first time ko lang yan eh. Nagustuhan ng mga anak ko. At syempre ako din, nagustuhan ko siya.
O, diba? Always tayong may gulay, guys. At tatakipan nga muna natin ito mga mare. Palulubog-lubugin ko lamang tong kangkong para naman masipsip niya yung mga sabaw. Yan, yung lasa ng ating niluluto. Yan. Napakadali lang lutuin ito at napakasarap din naman talaga. Ayan. Kasi kalimitan sa pagluluto ko, adobong sitaw lang. Yan, ganyan. Bulanglang, ginataan. So, ito first time. Aba, masarap. At ito na nga mga mare, pagkalipas ng ilang minuto, ay luto na ang ating kangkong sitaw with oyster sauce. At pagkatapos na pagkatapos ko nga palang magluto nito mga mare, ay magpapaligo naman ako doon sa bunso kong anak dahil kami ay may pupuntahan ngayong araw na ito. Kailangan niya magpa-laboratory ng kanyang HbA or kanyang blood sugar. Every 3 months nagpapa-laboratory siya para malaman kung pasok ba sa target range ang kanyang blood sugar. Samahan niyo po kami. Sa mga nagtatanong ano ba yung sakit ng anak ko, ang sakit po niya ay type 1 diabetes or diabetes mellitus type 1. Yung po ay insulin dependent na po yung anak ko, guys. Medyo tirik na nga po ang mga araw ng oras na ito mga mare kasi mga alas 9 na rin po ito, guys. At ito, pupunta na nga po kami dito sa laboratory, dito sa aming lugar. Sa labas lang po ito ng aming village. Ayan. At magpapakuha po siya ng dugo para mai-laboratory. HbA1c po yung tawag. At ito nga po, ayan, medyo umatras siya dyan dahil merong asong malaki. <laughs> May dalang asong malaki yung mama. Ayan, nasa loob na kami dito ng clinic at nagkataon nga na medyo bumababa na yung kanyang blood sugar. Kaya naman sabi ko, uminom ka muna ng Coke.
At dahil meron nga siyang
ID ng PWD, ay hindi rin naman kami nagtagal sa pagpila. At eto, umakyat na kami sa second floor para siya ay kuhanan ng blood sugar. So, ayan guys, naglalakad siya sa hagdan. Alam nyo ba dati, kinakarga ko pa yan. Palibasa nga, maliit pa siya noon. Nung ma-diagnose po siya guys, ay 3 taon at kalahati. Kasagsagan ng pandemic. At dito na nga po kami guys sa second floor para kuhanin siya ng kanyang blood sugar. So, bawal pong mag-video-video dito. Kaya sa kanya lang talaga nakapokus yung aking camera. Ayan, bawal pong mag-video-video dyan guys. So, alam nyo ba guys, tuwan-tuwa ako sa anak ko kasi napakatapang niya. Hindi na siya umiyak talaga ngayon. As in, siguro nasanay na. Sabi niya parang same lang mama doon sa pag-inject mo sa akin sa tiyan. Yan, kasi nag-i-inject po siya ng insulin sa tiyan niya. Kaya natutuwa ako, very strong ng aking baby.
Kada 3 buwan po, nagpapalaboratory siya ng blood sugar ng kanyang dugo and then check up sa kanyang endocrinologist. Yan. May tatlong klase po kasi ang diabetes. Type 1, type 2, at yung kapag buntis, anong tawag doon? Gestational diabetes. So, ang sa anak ko ho, ang case ng anak ko is type 1. Yung po ay tumatama sa mga kabataan. Yan po yung sakit na hindi po nila kasalanan, hindi po nila yan nakuha sa pagkain. Kumbaga namana sa mga ninuno. At yun naman type 2 diabetes ay yun yung mga kasalanang sakit. Kumbaga sa pagkain, sa lifestyle, yun. So, ayun, nagbigay lang ako ng konting idea kasi yung iba sabi, baka pinakain mo ng pinakain niya ng mga ano, matatamis, ganyan-ganyan. Eh, hindi po. So, ayun na nga, nakuha na siya dito ng dugo at hindi nga po umiyak. Very strong ng aking baby at pinagpapasalamat ko yung kay God dahil patuloy niyang ginagabayan ang aking anak. Ayan, oh, nakangiti pa siya. Pagkatapos nga ng kanyang laboratory ay dumiretso naman kami sa kanyang pedya para ipa-check up yung kanyang ubo dahil more than 2 weeks na yung kanyang ubo. Parang 3 weeks na nga or 1 month na eh. Yan. Kaya sabi ko, magpa-check up ka na kasi hindi tayo makabalik-balik sa iyong endocrinology sa Dasma dahil nga po may ubo-ubo. Kung i-commute ko siya, ay baka lalo pong magkasakit. Ayan. Pumila na kami dito at sa kasamaang palad nga po ay number 20 na kami. At ito po, nabigyan na siya dito ng reseta at talaga namang napakamahal ng mga gamot niya. Umabot po sa 2.7, halos 2.8 ang kanyang gamot diyan. Buti na lamang po at meron siyang PWD ID. Pagkatapos nga po namin bumili ng gamot sa Mercury ay dumaan po kami dito sa Tejero dahil nag-jeep lamang po kami. Dito kami bumaba sa Robinson. At nag-aya nga po muna siyang kumain dahil alas 3 na rin po ng hapon, di pa po kami nanananghalian. Ayan, nag-Jollibee siya para daw happy naman kahit medyo stress ang lola. At pagkatapos nga po namin dito sa Robinson ay umuwi na rin po kami kagad para kunin itong result ng kanyang laboratory. At sa kabutihang palad naman po ay pasok sa banga ang kanyang result. Ang target range po kasi niya is hanggang 160 or hanggang 8. So hanggang dito na lamang po. Bye-bye. Tapos na. Thank you for watching. Please support my YouTube channel. Bye-bye. God bless.